Hello, mga idol. Diyos maray na aldaw saindong gabos. Nangharana ako igdi sa satuyang mga katurugangan. Mga Bicolanong gabos ini. Oh, bation naman nindo sinda. Mga listener ta. Magbikol naman kayo diyan para malaman na Bicolano. Mga gwapito man giraray. Kag magayon. Ini oh, sinda oh. Oh. Taga Bicol ini, masiram kayan magmoot. Sige. Maghandog ako ng awit saindong gabos, mga idol. Shout out sa lahat ng mga subscriber at mga viewers at mga solid supporter diyan sa lahat ng sa loob at labas ng ating bansang Pilipinas hanggang sa mga taga-OFW. Maraming, maraming salamat. At sa mga Bisaya, magbisaya rin ako. Maayong adlaw kanyong tanan, mga kababayan, mga Bisaya. Paki-follow, like, share, subscribe ang akong hadad nga awit sa inyong tanan.
Si Lucas na, gustong-gusto eh, no?
Balikan ko ang Bicolano.
Lalo ka ni Lucas,
mga tugang, paki-follow, like, share ang mahandog kong awit sa indong gabos.
Tama ka doon?
Salamat sa indong gabos, mabalos, mga katugangan. Sa mga pamilya Tañegra, shout out kay Pastor Pauling Tañegra. Oh, thank you. Dai man nagpapakilala yan si Tugang, ta mayong channel. Bakong channel, ano? Mayong nagba-vlog igdi saindo? Mayo. Oh, sige, ako lang. Sige. Sain ko ba ini ipwesto? Ay, igdi na lang siguro. Hindi na nakaharap sa kanila yung camera, mga idol. Kasi wala ako mapaglagyan. Wag lang sana dumulas itong cellphone ko kasi pag dumulas. Ayan.
Speaker ko, kuya.
Para sa inyo lahat, mga kababayan, ha? Bakit kaya ako'y iniwan mo? At ang pag-ibig ay nagbago. Nagkamali nga ba ako? Kaya bigla kang naglaho.
O kay sakit nitong sinapit ko, pagkat pag-ibig mo ay di totoo. Pagmamahal ko sa iyo ay naging lamang ang nagtamo. Ako ngayon'y narito, lumuluha dahil sa'yo, nabitin sa pighati na dulot mo. O kay sakit at kay pait, pag-ibig mo ay kay lupit, mula sa'yo ang nakamit ay pasakit. O kay sakit at kay pait, pag-ibig mo ay kay lupit, mula sa'yo ang nakamit ay pasakit.
Palakpakan.
Pumalakpak na ang gabos tayo mga katugangan iti. Saro pa, saro pa.
Ate.
Sarong banggi
Ang ganda ng kanta mo!
sa higaan, may nahiling ako, magayon na daraga, namunutan ko, hinahanap ko. Aldaw banggi, ginarumanan ko sa indang harong. Ikaw pala nini, ikaw pala nini, sobra kang magayon.
Oy, naka-video ka dyan, oh.
Namumuot ako, namumuot ako sa gagayunan mo.
Baka sabihin mo,
Sa aldaw kan banggi, sa aldaw kan banggi, ginarumduman Kay nagsasaro ka lang, kay nagsasaro ka lang sa puso ko. Harap ka dito sa camera, ate. Ikaw pala ini, ikaw pala ini, sukat na magayon. Namumuot ako, namumuot ako sa kagayunan mo. Sa aldaw kag banggi, sa aldaw kag banggi, pinaharana. Kay nagsasaro ka lang, kay nagsasaro ka lang sa puso ko. Kay nagsasaro ka lang, kay nagsasaro ka lang sa puso ko. Thank you, thank you, thank you, mga idol. Maraming, maraming salamat. Hindi nyo nakita yung sumayaw kasi wala akong dalang cameraman. Ayan sila, mga tugang. Sa mga idol kong gabos dyan, mga Bicolano, paki-follow, like, share, subscribe.
Tama-tama pa.
Ang mga handog naming awit. Birthday mo, ate? Birthday mo, ate? Birthday mo?
Maraming tao.
Okay, bye-bye. Maraming, maraming salamat, mga idol. Paki-subscribe nyo, mga mahal ko mga kababayan, sa lahat ng mga solid supporter sa loob at labas ng ating bansang Pilipinas. Maraming, maraming salamat at kay Idol Esther Gaad at kay Idol Magsuling Barrientos at kay Idol Bong Mariano dyan sa Kailocanuhan. Naimbag na aldaw, kakabsat.
Babalik ka pa dito?
Okay, maraming maraming salamat sa lahat ng hindi ko nabati. Para na rin ito sa inyo lahat. Thank you.
Kaya tatlong
God bless.